Yo, what's up, what's up? Ayan. Game na? Ready na, bunso? Ayan. Welcome to my vlog. At meron po tayo mga audience. Hindi, joke lang, Nay. Dito. Alam nyo, yung pagbablog natin na to, alam nyo ba, ang pagbablog, puro mga marites yan. <laughs> Kaya kung marites ka, isa ka, vlogger. <laughs> Subukan mo.
Hello,
Pumapatol na ako sa aso.
Nakakita daw kong pogi.
Pogi din siya. Aso ba ako? <laughs>
Handsome.
Ay, pwede hinga muna tayo. Oo.
Layo.
Ay. Ang ganda naman pala ni ano, ni Micaela.
Mikael.
Mm-hmm. Ang puti-puti. Pawis dito sa probinsya.
Marquez. Aba?
Hinga muna tayo. Inhale. Inhale po siya. Exhale.
Ah?
Hindi, joke lang. Bato-bato tayo. Bunso, say yo. Say hey.
Sabi mo daw.
Imik, bunso, imik. Oh, dali, kwento mo naman. Three.
Yan, nawala ng lula.
Pagbilang ng tatlo, magsasalita ka na. <laughs> Dali na, bunso.
Dali.
Kamahiya.
Hmm, dali.
Tsaka, huwag mo ikakahiya yung mga, ano man yung ano natin.
Hmm.
Sitwasyon natin. Mahiyain siya. Mahiyain ka ba? Yan. Mamahiya ba to?
Hindi naman. Marunong naman siya sumagot.
Ilan taon na si Jocelyn? Ay, si...
Ay, hindi ah. Ako yun.
Principal pala yun. Matatag ba si Jocelyn? Ay, si Jocelyn. <laughs> Ma'am, alis ka nga dyan. Eh, Jocelyn. Si Micaela. Kwento mo naman. Yung mga, ano, yung mga buhay mo. Yung mga na-experience mo sa tao, experience mo sa buhay, experience mo sa pamilya mo, kwento mo. Dahil alam mo, itong kwento na to, magpapabago minsan sa buhay ng isang tao. Yo, what's up? Kasama ko yung kapatid ni ano? Ang pangalan mo sa?
Ni Micaela po.
Ni Micaela, si Sarah. Sarah?
Opo.
Sarah, Sarah, Munting Prinsesa. Hanapin po namin si Lavinia. Isang inggitera. <laughs> Meron po ba dyan? Say ho! Alam ko meron dyan. <laughs> Hindi, nausap. Nausap. Pag-usapan namin yung ano, yung pag-akyat sa sa kanila. Ayan.
Meron tayong kapitbahay dito. Makikiraan po. Sarap ng simoy ng hangin dito sa probinsya. Pero ang ma- maaamoy mo ngayon, puro usok. <laughs> Usok.